Dora! Boots! Come on, Dora! Dora! All right! Dora! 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 Let's go! Dora, Dora, Dora the Explorer! Dora! Boots and super cool exploradora! Dora the Explorer!
Oh, nandyan pala kayo. Magandang araw, mga bata. Ngayon, meron tayong bagong matutunan at matutuklasan. At ito ang kapaligiran at ang kaugalian ng ating lalawigan sa rehiyon. Handa na ba kayo? Dahil wala si Dora ngayon, ako muna ang papalit sa kanya. Kaya tara, samahan niyo ako para maglakbay at tuklasin ang Rehiyon 12. Handa na ba ang lahat? At kung handa na, tara na! Mukhang nawawala ako at hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kaya tawagin natin si Mapa. Mapa! Mapa? Nasaan ka na?
If there's a place you gotta go, I'm the one you need to know. I'm the map. I'm the map, I'm the map. If there's a place you gotta get, I can get you there, I bet. I'm the map. I'm the map, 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 I'm the map!
Oh, ito pala ang mapa ng Rehiyon 12 o ang mga lalawigan sa Rehiyon 12. Ano nga ang lalawigan ito? Tama, Cotabato. Ito naman. Magaling, Sultan Kudarat. Ito ang sa gitna. Mahusay, South Cotabato. Itong dalawa. Sarangani. Ang panghuli, itong maliit. General Santos City. Magaling. At dahil handang-handa na tayo, uunahin muna natin ang Cotabato. Tara na mga bata, simulan na natin ang ating paglalakbay. Ito pala yung Cotabato. At mukhang malamig dito. Ano kayang tawag sa kapaligiran ito? Tama, kabundukan. At alam niyo ba, ang kabundukan ito ay napapalibutan ng mga puno o tawag na natin na kagubatan. Kaya ang kadalasang kaugalian ng mga tao dito ay nagtotroso. Pero palaging tandaan na kapag puputol tayo ng puno, ay tatamnan natin ng panibagong puno at huwag magkakalat dahil nakakasira ito ng kalikasan. Tara, tuklasin pa natin ang Cotabato.
Ano kayang tawag sa malapad na lugar na ito? Tama, ang tawag dito ay kapatagan. Ang kapatagang ito ay tinatamnan ng palay, gulay at prutas. Kaya dito kumukuha ng pang-supply o pang-agrikultura ang Cotabato. Alam niyo ba na ang kabesera ng Cotabato na tinatawag natin na Kidapawan City ay kilala sa kanilang prutas at meron din silang festival na tinatawag natin na Kimpupu Festival na kung saan pinagdiriwang nila ang kasaganahan ng prutas sa Cotabato. Ayan, at dahil natuklasan na natin ang Cotabato, ano nga yung mga natagpuan natin sa Cotabato? Bulubundukin, kapatagan, mga prutas. Ano nga ulit yon? Bulubundukin, kapatagan, mga prutas. Dahil tapos na tayo sa Cotabato, susunod naman tayo sa Sultan Kudarat. Kaya, tara na! Oh, ito pala ang Sultan Kudarat. Ano kayang nandito sa likod ko? Tama, kagaya ng Cotabato, meron din silang malawak na kabundukan. Tara, tuklasan pa natin. Oh, meron din silang kapatagan. Alam niyo ba na ang Sultan Kudarat ay ang pangunahing o isa sa mga pangunahing supplier ng agrikultura o mga prutas at gulay. Tara, tuklasin pa natin kung ano ang matatagpuan sa Sultan Kudarat. Wow! Meron din silang malawak na baybayin. Kung saan? Ano kayang sa palagay ninyo ang kaugalian sa malapit sa baybayin? Tama, pangingisda na kung saan pinagkukunan nila ng mayamang dagat, katulad ng isda at iba pang mga lamang dagat. At dahil natuklasan na natin ang Sultan Kudarat, tingnan natin kung ano ang natagpuan natin sa Sultan Kudarat. Kabundukan or bulubundukin, kapatagan, baybayin. Ano nga ulit yon? Bulubundukin, kapatagan, baybayin. Kaya, tara, sumunod naman tayo sa South Cotabato. Handa na ba kayo? Kung handang-handa na, tara, samahan niyo ako. Ito naman ang South Cotabato. Meron silang bulubundukin, kapatagan, pero ano ito? Hindi naman ito baybayin, pero anong tawag kaya nito? Tama, lawa. Dito kadalasang nangingisda ang mga tao sa South Cotabato. Tara, tuklasin pa natin kung anong matatagpuan natin sa South Cotabato.
Wow! Ang gaganda ng mga suot nila! Alam nyo ba na ang tawag sa suot nila ay ano? Telang tinalak. Telang tinalak ng mga T'boli. Dito kadalasang nakatira ang mga lumad na T'boli at Blaan, na kung saan matatagpuan ang mga magagandang tela na katulad nito. Tara, tuklasin pa natin kung ano matatagpuan sa South Cotabato. Oh, may gusali din sila. Alam nyo ba na ang South Cotabato ay ang sentrong administratibo ng rehiyon? Sige, tingnan nga natin kung ano ang natagpuan natin sa South Cotabato. Mga lawa, telang tinalak, sentrong administratibo. Ano nga ulit yon? Mga lawa, telang tinalak, sentrong administratibo. Ayan! At dahil natuklasan na natin ang South Cotabato, tutungo naman tayo sa magandang Sarangani. Tara, tuklasin natin kung anong meron sa Sarangani. Oh, ito naman ang Sarangani. Ano kayang nasa likod ko? Tama, baybayin. Ang Sarangani ay may mataas or malawak na baybayin. Ano kayang kabuhayan nito? Tama! Katulad ng Sultan Kudarat, pinanggagalingan din ito ng mga yamang dagat katulad ng isda. Tara, tuklasin pa natin kung anong matatagpuan sa Sarangani. Wow! Napakaganda naman nito! Alam nyo ba? Ang tawag nito ay beach at resorts katulad ng baybayin. Pero ito ay pinupuntahan ng mga turista. Kilala sila sa kanilang mga white sand beaches. Kaya dinadayo talaga dahil sobrang ganda nga naman. Tara, tuklasin pa natin kung anong matatagpuan natin sa Sarangani. Ano kayang tawag sa punong ito? Tama, buko. Alam nyo ba na kilala ang Sarangani sa kanilang buko? At meron silang festival na tinatawag nating Lubi-Lubi Festival. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit may fiesta sila dahil marami nga namang buko. Tingnan nga natin kung may natutunan tayo. Ano nga yung matatagpuan natin sa Sarangani? Baybayin, beach and resorts, mga buko. Ano nga ulit yon? Baybayin, beach and resorts, mga buko. Mahusay! Ayan, pumunta naman tayo sa panghuli nating lalawigan. Ano kaya yon? Tama! General Santos City. Tara, tingnan natin kung anong meron sa General Santos City.
Oh, ito naman ang General Santos City. At meron din silang, ano kang tawag sa kapaligirang ito? Tama, baybayin o karagatan. Eh ano naman kaya ang sinasakyan ni Kuya? Tama, bangka. Dito sila kumukuha ng mga isda o mga yamang dagat. At kilala ang General Santos City sa kanilang tuna. At meron silang festival na tinatawag nating Tuna Festival. Tara, tuklasin pa natin kung anong matatagpuan sa baybayin ng General Santos City. Oh, may mga malalaking kargo. At alam nyo ba, ang tawag nito ay mga komersyo dahil dito nakikipagkakalakalan ang iba't ibang lugar sa General Santos City. Dito dumadaong ang iba't ibang mga malalaking barko. Tara, tuklasin po natin kung anong matatagpuan sa General Santos City. Wow! Anong kayang tawag sa kapaligiran ito? Lungsod. Meron din silang pabrika na kung saan ginagamit nila o ginagawa dito ang mga delata katulad ng Century Tuna. Ayan, at dahil natuklasan na natin ang General Santos City, tingnan natin kung naalala nyo pa ba kung ano ang ating natagpuan. Ano nga ulit yon? Baybayin, mga tuna, komersyo, pabrika. Ano nga ulit yon? Baybayin, mga tuna, komersyo, pabrika. Mahusay! Huh, mukhang napagod ako sa paglalakbay natin. Ayan, at dahil natuklasan na natin ang buong Rehiyon 12, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating sarili. Ayan, sa susunod ulit mga bata. Paalam!
We did it! We did it! We did it! Yay! Bellissima! We did it!